Idineklara ang state of calamity sa probinsya ng Surigao del Sur matapos yanigin ng 7.4 magnitude na lindol. Patuloy naman ang pagkilos ng mga ahensya ng pamahalaan upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga apektado ng lindol. Yan ang ulat ni Rod Lagusan. Kasunod ng malakas na lindol at mga aftershock sa bahagi ng Surigao del Sur, idineklara na ang state of calamity sa probinsya. Ito ay sa bisa ng Resolution No. 1410-23 para mapabilis ang rehabilitasyon sa lugar. Base sa inisyal na datos mula sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na sa 30% ng populasyon ng lalawigan ng apektado. Ayon sa resolusyon ng probinsya, higit 110 milyon pesos ang tinatayang pinsala sa infrastruktura. Ayon sa National Disaster Risk Reduction Management Council, as of 8 p.m. kahapon, sa tatlo ang bilang na nasawi habang nasa 48 ang sugatan. Nasa higit 132,000 na pamilya naman ang naapektuhan ng magnitude 7.4 na lindol sa hinatuan. Sa ulat ng NDRMC, higit 3,500 na makabayan sa Region 11 at Caraga ang partially damaged. Habang higit 300 naman na mga ang totally damaged sa Regions 10, 11 at Caraga. Kaugnay nito, puspuso ng pagpapaabot ng tulong ng pamalaan sa mga naapektuhan ng lindol. Ang Department of Human Settlements and Urban Development under Secretary Randy Escolango, matapos ang lindol ay activated na agad ang mga regional shelter cluster, particular sa Region 11 at Caraga, para mas mapabilis ang responde at may paabot ang mga kinakailangang tulong. Pero din po kaming programa, yung Rental Subsidy and Financial Assistance Program. Ito po yung Uh, nagbibigay ho ayo sa programa ito magbibigay ho kami ng 10,000 pesos doon sa totally damaged houses at ang aming mga regional offices inatasan na po namin na kaagad ay makipag sa local government units at ibigay ho sa amin ang, ang uh, mga listahan i-evaluate agad at ipadala ho sa amin para maproseso agad sa bahagi ng DSWD ay may assistance din na magmumula sa kagawaran Full, fully damaged yung bahay, 25,000 ang aming oh, wow. assistance. Wow. ano? Pag partial, up to 10,000 ang nabibigay natin. So uh -huh. talaga tulong-tulong naman. Ano? Uh, we regularly coordinate with the Sa Samantala, base sa datos mula sa Vibox, sigit 3,000 na ang naitalang aftershocks kasunod ng magnitude 7.4 na lindol sa Hinatuan, Surigao del Sur. Mula dito nasa 35 ang naramdaman na may lakas mula magnitude 1.4 hanggang 6.6. Bukod pa dito ang higit isang libong aftershocks kaugnay ng magnitude 6.8 sa Caguait, Surigao del Sur noong December 6. Kung saan anim ang naramdaman na may lakas na magnitude 1.4 hanggang 5.8. Kaugnay ng patuloy na aftershocks, paliwanag ng P-box ang pinagmula ng dalawang malakas na lindol ay ang Philippine Trench. Totally independent yung bawat isa. So it's, it's... Yung 6.8 is not an aftershock of the magnitude 7.4. It's too large to be an aftershock. Kung gaano katagal, it would probably take weeks to several days to several weeks bago mag-dissipate yung aftershocks. So habang tumatagal naman, lumiliit yung magnitude at kumukonti yung numbers. Anya, ang Philippine Trench ay may kakayahang makapagdulot ng nasa magnitude 8.2 na lindol at tsunami na may taas na 8 hanggang 10 metro. Rod Lagusad, Para sa Bayan.